Mga kaibigan, konting sharing lang po tayo ha. Pagkatapos po ng ating Bible reading, tayo po ay may konting sharing lang. At uh, dadalhin ko po kayo sa Roma chapter six verse twenty-three. <clears throat> Salamat sa ating Diyos sa kanyang salita. Sabi po dito sa Roma chapter six verse twenty-three, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Purihin po ang ating Diyos sa pagkabasa natin ng kanyang salita. Kapag nababanggit po natin o naiisip natin yung salitang kasalanan, talagang nakakaramdam po tayo ng takot, ano mga kaibigan, sa ating Panginoon. Kasi sabi nga po dito sa verse twenty-three, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Kaya kapag ang isang tao po ay gumagawa ng kasalanan, ay ang nakikita ko po dito ay dalawang klaseng uh, kamatayan dito sa uh, lupa. Kamatayang espiritual at kamatayang pisikal. Kapag kamatayang pisikal, nadatnan ka ng kamatayan sa kasalanan, sa buhay na makasalanan, wala na pong pag-asa. Ano po? Kapag kamatayang espiritual naman, habang buhay ang tao, baka may pag-asa pa na makapanumbalik sa Panginoon. Pero yung mamatay ka na namumuhay ka sa kasalanan at hindi ka nakapag-repent, wala na pong pag-asa. Ano po? Kaya tandaan po natin na ang kasalanan po ay nagbubunga ng kamatayan. At kapag namatay po ang isang tao sa gitna ng pamumuhay ng pagkakasala o kasalanan, ay talaga pong wala ng kamatayan yun, nakahirapan doon po sa lugar ng impyerno. Walang katulad na kahirapan, na sakit, lahat na kumbaga eh, uh, bungo ka na lang, may kaluluwa ka pa. Kaya yung init, mararamdaman mo. Kaya siguro ganun ang hiyawan sa impyerno, ano po, in Jesus' mighty name. Kaya sikapin po natin, kahit man po ako ay nagsusumikap na makalayo po sa kasalanan, sa isip, sa salita at sa gawa. Alam ng Diyos ang laman ng ating puso, ng ating isipan, narinig ng Diyos ang ating salita. Alam ng Diyos lahat ng ating ginagawa. Wala po tayong mailihim sa Panginoon. Kaya patulong po tayo sa Diyos. Kapag pakiramdam natin ay nagkaka, nakakapasok o pumapasok na tayo sa isang kamalian na magbubunga na ng kasalanan, ay patulong na po tayo sa Diyos upang makaalis o makawala sa sitwasyon na iyon. Even ang ating mga kahinaan, lagi po tayo magpatulong sa Diyos. Nabigyan niya po tayo ng kalakasan laban sa mga kahinaan natin at uh, Patuloy tayong humiling sa Diyos na linisin niya palagi ang ating isipan upang sa ganon, kapag malinis ang isipan, malinis din po na salita ang ating mabibigkas at maayos din po na tibok ng puso natin ang ating mararamdaman. Yun lang po ang nais ng Diyos na ipaalala sa kanyang salita na lumayo tayo sa kasalanan. Ang tukso ng kasalanan ay lumalapit ng lumalapit yan sa tao. Hindi po pwede yung tukso layuan mo ako, kundi tayo mismo na mga anak ng Diyos ang uh, lumayo, tumakbo papalayo sa kasalanan o sa tukso ng kasalanan, ano po. At meron po itong karugtong, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Kaya nga po may John three sixteen, mga kaibigan, kasi ganun, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa buhay ng mga tao dito sa sanlibutan, na inalay niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesu Kristo upang tayo po ay uh, iligtas mula po sa kasalanan. At uh, yan po ang kagandahan kasi kung kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ang kaloob naman ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Jesus Christ. Ayan, wala pong ibang uh, daan patungo sa kaligtasan kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. Uulitin ko na po, ko na naman po, may mga nagtatanong, paano ba makalapit? Paano ba maging Diyos si Jesus? Alam niyo mga kaibigan, kapag ang tao ay nasa gitna ng kasalanan, tapos ay uh, biglang kumatok ang Diyos sa kanyang puso, ang taong ito ay nagbabalik loob sa Diyos, nagpapakumbaba, nagsisisi ng kanyang mga kasalanan. Yung totohanang pagsisisi na hindi niya na uulitin pa uli yung mga kasalanan na kanyang ginawa sa harapan ng Panginoon. At pagkatapos pong uh, magsisi, ay yung acceptance po. Tatanggapin po natin ang ating Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo, na maging ating Diyos, Panginoon, tagapagligtas ng ating buhay. Bigkasin po ng ating mga labi, Panginoong Hesus, tinatanggap kita bilang aking Diyos, Panginoon, at tagapagligtas ng buhay ko at maghari ka. Ikaw na ang maghari sa buhay ko. Mga ganun po, bibigkasin po talaga natin sa isang panalangin. At ang Diyos naman po ay sobrang mahabagin kapag nakita po ng Panginoon na tayo po ay talagang totohanang lumalapit na sa Kanya, nagpapakumbaba at nagsusuko ng buhay. Ang Diyos naman po ay dalawang palad, buong puso, kumbaga bukas pa yung puso niya na uh, para bang feeling ko lang yung aking uh, sariling uh, paradigm ay yung dalawang kamay ng Diyos ay uh, hinahatak ka at uh, ididikit ka sa kanyang puso na para bang, okay anak, andito na ako, safe ka na. So kapag tayo po ay nagsuko ng buhay sa Diyos ng totohanan, mararanasan talaga natin ang pag-ibig ng Panginoon at ang pag-ibig na iyon ay nagbubunga ng buhay na walang hanggan, kaligtasan ng ating kaluluwa. Tandaan po natin mga kaibigan, sabi ko nga, napakahirap na ng buhay sa panahong ito ngayon dito sa Pilipinas, di po ba? Ang mga kamatis ay four hundred plus ang kilo, ang mga sili ay one thousand plus, merong one thousand, merong eight hundred, ano po, at ang iba pang bilihin ay matataas. At uh, kung ating titignan, wala na talagang maganda sa mundong ito. Kumbaga, salamat nga lang sa Diyos kasi mayroong mga inalaw ang Diyos o pinahintulutan ng Diyos na, na magkaroon sa lupa. Alam niyo po, andyan po yung social media, ano po, ako man ay gumagamit-gamit din ng social media, pang-aliw-aliw lang din, kumbaga eh, pang anti-stress. Pero hindi naman talaga yan ang lubusang makakapagbigay ng uh, <clears throat> anti-stress sa atin, kundi ang salita pa rin ng Panginoon at ang pangako ng Diyos, ang kapangyarihan ng Diyos. Kaya kumbaga ako po gumagamit ako ng social media ng mga pa good vibes, pero hindi po yun seryoso. Kumbaga parang isang ano lang, exercise lang na naipakita mo sa mga tao yung exercise mo at baka merong nangailangan ng exercise ay magaya din nila. Parang ganun. Kaya lang nga, syempre, iba po yung salita ng Diyos. Na kapag nakita ng mga tao sa social media na tayo po ay nagbabahagi ng salita ng Diyos, gaya po dito sa YouTube, ayun po ang kanilang ma- magagaya, ano po. Kaya ako man po ay humihingi rin ng tawad sa Panginoon. Minsan na, Lord, sorry, kasi puro po mga pangpa-good vibes ang aking ginagawa at uh, wala pong uh, salita ng Diyos. Kasi alam niyo mga kaibigan, dito po sa uh, Facebook, ang hirap pong makapasok ng salita ng Diyos. Hindi po inaalaw ni Facebook ang mga ilang minuto na pagbabahagi ng salita ng Diyos. Kundi yung seven minutes na nga na ginawa kong video kanina, hindi po nakapasok. Kaya dito po tayo sa YouTube <coughs> nag-uusap patungkol po sa Panginoon dahil ang YouTube po ay maluwag ang oras na binibigay sa atin. So yun lang mga kaibigan ang uh, paalala ng Diyos sa gabing ito sa Roma chapter six verse twenty-three. Uulitin ko, ngunit uh, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Hesus Kristo, ni Kristo Jesus na ating Panginoon. So kumbaga, ang kasalanan ay nagbubunga ng kamatayan, ngunit ang Kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. So, piliin po natin ang ating Diyos at huwag po nating piliin ang kasalanan. Alam niyo po, ma masarap po yan eh, sa buhay ang kasalanan eh. Kumbaga eh, parang nag-uudyok yan. Dadalhin ka talaga doon sa, sa mali na sitwasyon. Ngunit ang pag-ibig ng Diyos, ang siya namang umaakay sa atin para dalhin naman tayo sa tama na sitwasyon hanggang sa makamtan natin yung kanyang pangako, ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya mga kaibigan, kung kayo po ay may time, bulay-bulayin po natin ang salita ng Diyos. Ito pong Roma chapter six verse twenty-three. Maganda po itong basahin mga kaibigan. Kaya hanggang dito na lang po uli mga kaibigan. At uh, salamat po muli sa inyong lahat. Patuloy po tayong pagpalain ng ating Diyos. Patuloy po tayong manalangin, magbasa ng Biblia araw-araw, isa pamuhay at uh, humiling tayo lagi sa Diyos ng kanyang gabay at patnubay, kalakasan mula po sa ating mga kahinaan. Dahil alam po natin na walang-wala po tayong magagawa kung hindi po tayo sasamahan ng ating Panginoon. Salamat po sa ating Diyos sa gabing ito. Salamat din po sa inyong mga buhay. Patuloy po tayong samahan ng Diyos sa gabing ito sa ating pagtulog kasama ng ating mga pamilya, ng ating buong sambahayan, mga mahal sa buhay, mga kaibigan. Ano po, dahil yan ang laman ng ating panalangin at patuloy po tayong iligtas ng Panginoon sa mga panganib sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Amen.